In two hundred meters, keep left to stay on Quezon Avenue, Route one seventy.
Ayan po yung pinakamaraming booking.
Keep left to stay on.
Good day mga Tito Bhar. I-share ko lang po sa inyo ngayong uh, holiday season na. At uh, ting tingnan nyo po, napakarami ng booking ni Lalamove at halos magaganda na yung ano, magaganda na yung rate ni Lalamove. Ang dami ng high demand. So ikaw na lang mamimili dito kung saan mo kung saan mo gustong mag-deliver. At napaka dami talaga. Ang dami oh. Ikaw na ngayon yung mamimili. Talagang pipiliin mo kung alin yung gusto mong kunin. Yung pinakamalapit o gusto mo lang malalapit yung delivery. Kasi talagang halos lahat may ano, may kidlat. Yan. So, sa ganitong sitwasyon, ang preferred ko pong i-deliver yung malapitan lang, dahil sa dami ng pamimilian, ah, makasampu ka lang na limang na five hundred, may five thousand ka na agad. At kayang-kaya po yun ngayong ah, season ng ganito. Papunta na po ng November, December, tuloy-tuloy na yan. Kaya maganda ngayon mag-deliver sa Lalamove. At may na-deliver na ako, napakalapit lang. Ang ang binayaran po sa akin ay five fifty. Malapit lang din. So wala pang fifteen minutes na deliver ko na. At may nakuha ulit tayo. Ito. Ito yung una. Completed na to. Tapos itong nakuha ko, three hundred kilograms lang. Tingnan nyo po yung high demand. High demand. Wait lang, naliko tayo eh. Yung high demand niya, four hundred nine. O para ka nag-deliver ng dalawa, ano. Napakalapit din lang ng pagdadalhan ko nito. Kaya pick upin na natin. Let's go!
Ilang ano? Dalawa.
Okay, sir. So, na lang. Sa kasalat po. Abot.
Ito. Ito mga katito Bhar, ito yung binayadan ng seven hundred two four five. Napakaliliit. Sasabayan natin yan. At yan po, nasabayan ko yung booking na yun, yung maliit. Papunta naman ng Marikina. So, napakalalaki po ng booking ngayon, oh. Yung isa, seven hundred forty-two. Ito, dadaanan natin dito lang sa may Gilmore. seven forty-two at tong Marikina natin ay eight hundred thirteen.
Take the next left onto Via Kene Bato.
Tingnan natin kung may high demand din to. Ang high demand niya ay, wait lang, three hundred twenty-five. Wow. So lahat po talaga may high demand ngayon. At hapon na ako nag-start kasi nga si Kuya Rosin kami na may event. May anong tawag doon sa school nila?
United Nations.
Ha?
United Nations.
United Nation. Ah, syempre inasikaso natin. Nagkasakit kasi siya eh. So late na akong dumiskarte ng biyahe pero okay naman, pangatlo nating booking. At ngayon po ay medyo parang paparating si ano, si Leon. Ayan yung Panahon ngayon, nagbabadya ang napakalakas na ulan. Grabe, ang daming booking talaga. So, ito yung hinihintay ng lahat. At nawa sa lahat ng nabiyahe ngayon ay makarami tayo para makabawi-bawi tayo sa biyahe. Yun oh. May high demand na, may additional pa oh. <coughs> Sarap pagka ganito yung mga biyahe. Kasi bukas holiday. Ngayon, paspasan talaga sila ng ano, ng pagbubuking. At yung pipick upin natin, oh, five minutes, nandun na tayo. Puntahan na natin. Let's go!
Takol, wait akol.
Sa may unahan. Baka tumama dyan, Brad, ha?
Eh.
Oh.
Hindi yan. Tatlo yan eh.
Isa lang ba?
Isa lang to.
Isa lang. At yan po na pick up na namin yung ano pala yan, pang ranger. Pang ranger. Oh. Wala man yung popcorn. At di-deliver muna natin to sa sa ano lang po to, sa papuntang Gilmore. Alright. Tatahimik. Ah, tingnan nyo po ang panahon ngayon. Grabe, malakas na ulan to. Malakas ang ulan at nawa ay ano, hindi na bumaha dito sa Manila. Grabe, lakas oh. At umuulan na banda doon. Umaangat na dito sa may bandang ano eh, Banawe. At super dilim na ng paligid. Part-time lang kami uli ngayon ni Kuya Roseng kasi may prayer meeting po kami every Wednesday. At mas mahalaga siyempre yung prayer meeting. So siguro pagka deliver po namin ito sa Marikina, mag-aabang kami ng pa-Manila at maaaring sakto na yon. Kasi itong booking natin, tatlong booking, ay halos two thousand na yung magiging ano natin dito. Yung bayad sa atin, tas bababasa ng four hundred. So may one six na tayo. At pagpalagay na six hundred yung, wala pang six hundred kasi napakabilis eh. Baka mga three hundred lang yung diesel natin ngayon.
So sa madaling oras ay kumita tayo kagad ng one three. At kung tayo makakuha pa sa Marikina ng double booking, di ayos na ayos. At pagkatawid natin dito sa Quezon Ave, wala nang traffic dito. Okay, let's go. Seven forty. At dyan na po, inabot na po tayo ng malakas na ulan. Dito na tayo sa may papunta ng Marikina.
In six hundred meters, turn left onto Colonel Bonnie Serrano Avenue.
Dito na po kami sa may Ali Mall, Cubao. At medyo malayo-layo pa yung ating pagdideliveran. How many minutes? thirty minutes pa. Oh. Kasi matraffic. Ang dami pa rin booking ngayon eh. Yun, nandito na po tayo sa bahay at sa maiksing oras ng aming pagbiyahe ay kami ay nakatatlong biyahe lang. Napaka bilis ng aming pagbiyahe ngayon. Wala pang tatlong oras ay naka one six na po tayo. At hindi na rin tayo naggas niyan kasi saglit lang eh. So mag-shoutout po muna tayo ng ating mga kaibigan. Unang-una itong mga kaibigan nating vlogger. At natutuwa ako dahil kahit hindi kami personal na magkakakilala o hindi pa kami nagkikita-kita, ay nabubuo yung aming uh, bonding through uh, comment sa aming mga videos at siyempre uh, sinubscribe natin din sila at pinapanood din natin yung mga video nila. So shout out kay George T V. Ito si Brad, ingat ka lagi sa biyahe mo at lagi din kitang pinapanood. Kaya tuloy-tuloy lang tayo. At shout out din po kay si Pards Cleto. Ito po, uh, mga naunang nag-vlog to sa atin. Kaya sila po yung ating uh, sinundan kung paano sila mag-vlog dahil uh, na-encourage din ako dahil sinishare nila yung mga experience nila sa Lalamove, lalong higit yung mga diskarte din nila. So nakakapulot din tayo ng uh, diskarte sa kanilang biyahe. At uh, syempre kay Chef Vlogs, sabi, sabi niya dito, boss, sama minsan sa biyahe mo. So ito po yung ating mga gusto makasama dahil sila po yung mga malalaki na yung uh, community at uh, isa din yan sa mga iniidolo ng mga vlogger patungkol dito sa pagbiyahe sa Lalamove. Ang gamit niya po ay motor pero napakagaling niyang uh, magbiyahe at syempre uh, napakagaling ding mag-vlog. So ingat ka sir at mga minsan nawa ay magkakita-kita tayo at gusto kong makasama din kita sa pagbiyahe ko. Shoutout din po kay Sir Mar Malbas. Ah, salamat po at siya po ay nanonood sa Alcobar, K S A. Sadiq, Assalamualaikum. Kephal. Lasim sawa-sawa, syukol. <laughs> Ah, ingat ka po dyan at maraming salamat sa inyong panonood. Shoutout din po kay Kuya Torbs. Maraming salamat po sa inyong panonood. Uh, thank you po sa inyong uh, message na to. At yan po, uh, maraming salamat sa patuloy na inyong panonood po sa ating YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ay please follow and subscribe my YouTube channel. At hit nyo na din po yung notification bell para manotify po kayo pagka may mga bago tayong upload. So, ingat po tayo lahat. God bless everyone. Bye-bye.